Good morning mga tol. So sa araw na to ay ah, sasamahan natin si Sir Angelo na isang siklistang nanggaling pa ng Cavite at ngayon ay nagbabakasyon dito sa Ilocos. So nais niya sanang subukan yung mga ahon dito at mabuti na lang meron tayong alam na ruta na pwede nating ipasubok sa kanya. Medyo mahirap na rin para sa amin tong ruta na to, pero ang tunay na tanong ay kung mahihirapan ba si Sir Angelo or kukulangin pa sa kanya. So alamin natin ang sagot maya-maya mga tol at umpisahan na natin ang ating ride. At dahil nga meron tayong bisitang siklista na nanggaling pa sa malayong lugar ay uh, syempre dapat special din yung ating ruta sa araw na to. So si Sir Angelo pala ay uh, born and raised dito sa Ilocos Norte, pero ngayon ay uh, naninirahan na sa Cavite at meron na rin siyang business ngayon doon. So nakilala natin si Sir Angelo dahil na rin kay Engineer Hansel na riding buddies natin at uh, kababata naman ni Sir Angelo. At playground lang naman nila yung uh, pangarap din natin na mapuntahan gaya ng uh, Antipolo Loop, uh, Rebpal, Sungay, Tagaytay Loop at marami pang iba. Kaya naman uh, sa tingin ko sisiw na sisiw lang sa kanya itong ating ride ngayon. And uh, para sa ating ruta, ito yung uh, tatlong matinding ahon dito sa Ilocos. Uh, isa itong loop na mag-uumpisa dito sa Batac, uh, papaikot ng uh, Nueva Era hanggang sa makarating tayo ng Pinili, then uh, pabalik naman ng Batac. At para sa elevation profile mga tol, ito uh, ipa-flash na lang natin sa screen. So uh, mag-uumpisa yung ating climb uh, dito sa Batac Banna Road. Susunod naman yung uh, climb uh, sa Liliputin. At uh, yung panghuli ay uh, yung Pinili Batac Road climb hanggang sa makabalik tayo ng Batac. So nag-umpisa kaming uh, pumadyak dito sa uh, Ilocos Norte Capitol papuntang uh, Batac City. So saktong warm up lang dahil uh, medyo madilim pa at uh, medyo maaga pa. So pagdating namin ng uh, Batac ay uh, dumiretso na nga kami sa ating unang ahon dito sa Batac Banna Road. So etong Batac Banna climb ay uh, meron pala siyang dalawang portion ng ahon. Yung unang portion ng uh, Batac Banna Road climb ay uh, banayad lang, saktong pangpainit ng uh, legs at habang umaahon kami ay uh, nagkwekwentuhan pa nga kami. So nag-a-average ito ng uh, six to ten percent gradient at siguro nasa uh, more or less two kilometers ang kanyang haba. At uh, pagtapaw natin ay uh, meron tayong mahabang lusong padiretso naman sa second portion ng climb.
Dito naman sa pangalawang portion ng ahon ay halos kapareho lang din nung una, pero mas mahaba lang to ng konti at mas may tingala kesa doon sa unang ahon natin. Merong mga parts ng climb na nasa ten to twelve percent yung ahon at uh, consistent na yung uh, climb hanggang sa tumapaw tayo. Pero kahit ahon to, parang di mo na din siya mararamdaman dahil sa ganda ng tanawin at kalsada dito. Uh, kaliwat kanan ang uh, puno at halaman, uh, lalo na pag uh, sa umaga, napakasarap ng uh, simoy ng hangin dito. At ang the best pa rito ay uh, konti lang ang dumadaan na sasakyan, kaya magandang ruta talaga to para sa mga siklista. At nang uh, malapit na kaming uh, matapos sa unang ahon namin, halos parang wala lang <laughs> sa mga kasama ko. Uh, chill na chill pa rin sila at uh, pagdating nga sa Tapaw ay uh, mahabang lusong na hanggang sa makarating tayo sa susunod na bayan, ang bayan naman ng Banna. Pagkadating namin sa bayan ng Banna ay uh, dumiretso uli kami sa aming uh, sunod na destinasyon. Nabanggit din pala ni Sir Angelo na ngayon niya lang napuntahan yung mga lugar na pupuntahan pa lang namin ngayon. At uh, mabuti na lang medyo sumang-ayon ang panahon sa araw na to, uh, gaya ng uh, tanawin sa unang ahon, uh, mas lalo pang gaganda yung uh, tanawin maya-maya lang. So dito sa daan papuntang Nueva Era ay uh, makikita na ang mga malalawak na palayan at mga kabundukan ng uh, Nueva Era hanggang sa Abra. Uh, dito din kasi sa Nueva Era matatagpuan ng uh, isang uh, challenging na ahon papaakyat naman ng Danglas sa Abra. Yung kalsada papunta ng uh, bayan ng Nueva Era ay uh, puro aspalto na. May pangilan-ngilan lang na mga crack sa daan pero okay naman. Hanggang sa makarating nga kami sa bayan ng Nueva Era at dahil marami pa naman kaming oras ay sumaglit na rin kami sa sentro nila. At uh, doon nagpicture taking na rin kami dahil uh, ito pa lang daw yung unang beses na napuntahan ni Sir Angelo itong uh, bayan ng Nueva Era.
At after namin mag-picture taking, naghanap na rin kami ng uh, makakainan dahil hindi pa kami kasi nagbe-breakfast. At uh, pagkatapos namin kumain ay dumiretso na nga kami sa susunod nating uh, ahon uh, papuntang Liliputin. Yung kalsada naman mula dito sa Nueva Era papuntang Liliputin ay uh, medyo pumangit na. May mga part na under construction yung uh, mga kalsada at uh, medyo may mga butas-butas na nga. At ito halos parang uh, rough road na rin yung ating dinadaanan ngayon. Ngunit pag nalagpasan na natin yung mga kalsada na yon ay aayos din hanggang sa mag-umpisa na nga tayo doon sa ating uh, pangalawang ahon dito sa Liliputin. Okay, so eto na, mag-uumpisa na tayo sa ating uh, pangalawang ahon sa ating ride na to, yung ahon naman ng uh, Liliputin. Yung unang papaakyat sa ahon sa Liliputin ay medyo may katirikan. Uh, medyo mahaba-habang ahon din to at uh, tuloy-tuloy hanggang sa tayo ay tumapaw. Bale, tiyagaan gaming lang yung gagawin natin sa ahon dito. Uh, di din naman siya gaanong kahirap kung tutuusin at uh, marami pang pagkakataon na babanayad yung ahon para ka makapag-recover. Lalo na kung uh, taga rito ka lang or malapit ka sa climb na to, okay na okay siyang uh, gawing interval, lalo at uh, dire-diretso lang yung kanyang ahon at wala siyang madaming siko. At uh, pagkatapos ng mga part ng uh, fourteen to sixteen percent na gradient, o dire-diretso pa rin yung ahon, kaso babanayad na siya. At yun na nga yung uh, senyales na medyo malapit ka nang tumapaw pag bumanayad na yung ahon. Uh, dire-diretso naman uli yun. Pagdating mo sa Tapaw ay uh, palusong naman sa bayan na ng uh, Pinili dito sa Ilocos Norte. So lusong ulit kami papunta sa last na ahon na aming gagawin pabalik ng uh, Batac City. Itong lusong na to ay diretso na sa bayan ng Pinili, Ilocos Norte, pero hindi na tayo dediretso doon dahil ang labas natin noon ay sa highway na ng Manila Road. Kung gusto mo naman na patag lang pabalik ng North ay uh, pwedeng yun yung inyong daanan, pero dahil ahon ang ating pakay ay uh, meron tayong kantong lilikuan pakanan.
At grabe ang uh, bibilis lumusong ng mga kasama ko at uh, pinipilit ni engineer na habulin si Sir Angelo dahil nga baka lumagpas siya sa lilikuan namin. At ito na nga yung uh, kanto na sinasabi ko, uh, meron ding sign dito in case na mapadpad kayo dito. Ang klase naman ng ahon dito ay uh, mix ng rolling hills, uh, short steep climb, uh, banayad na ahon at medyo mahabang ahon. So uh, mekos-mekos na yung ahon dito mga insan. And yung uh, pinaka-feature climb natin dito na tinatawag naming uh, Kiyom. Dito kadalasang nagpipicture yung mga siklistang pumupunta dito dahil kita yung ahon sa inyong background kung sakali. Okay, so eto na, last na ahon na natin para sa ride na to. Let's go, konti na lang at uh, matatapos na din natin lahat ng ating mga climbs.
At sa wakas, nandito na nga tayo sa Batac City. Uh, ito nga pala yung kalsada na dinaanan natin nung umpisa papaakyat ng uh, Batac Banna Climb. So as in, uh, loop talaga siya. And mula dito sa Batac, diretso uli kami Palawag at uh, medyo maganda pa naman yung pakiramdam ng uh, legs ko kaya ako na yung trumangko sa amin. At syempre yung tanong natin para kay Sir Angelo kung kumusta naman yung mga ahon dito sa Ilocos ay mukhang okay naman. Ayun nga lang, parang di talaga siya pinagpawisan. <laughs> And mabuti na lang din nakapag-climbs tayo ngayon dahil uh, medyo craving din ako sa mga ahon na talaga naman sa pagkakataon na ito ay nasatisfied ako. Yun, so hintayin natin yung komento ni Sir Angelo kung sakaling uh, mapanood niya na tong video na to. And that's been it mga tol. Hopefully uh, meron pa ulit chance na makaride natin si Sir Angelo at uh, dalhin natin siya sa mas challenging na climbs dito sa Ilocos Norte gaya ng uh, Solsona Apayao Road, uh, Danglas Abra Road at uh, iba pang mahihirap na climbs dito sa Ilocos. So please consider subscribing for more videos like this, and uh, kung sakaling nag-enjoy kayo sa panonood, please uh, like na rin ng ating uh, vlog for today. And hanggang dito na lang muna yung ating uh, video mga tol. So kita-kits na lang ulit sa susunod and ride safe kayo.